Hi! Good morning! Eto, maaga pa lang at nagpaayos na ako ng aking bracelet. Pinagawa ko kasi naputol at sumabit siya sa unan. Kaya eto at pinapaayos ko na siya.
Eto na nga yung aking bracelet na napaayos ko na. Na sumabit sa unan. Dalawang beses na to. Pero hindi ko napagawa sa Japan, kaya buti na lang at inuwi ko dito sa Pilipinas at dito ko na lang pinaayos kasi mas mura pa. 180 lang yung binayad ko dito.
Ito din, anklet ko, napaayos ko din siya. Bale, sumabit din to. Ayan. Kaya buti na lang at napaayos ko na. Pagkatapos kong napagawa yung bracelet at anklet, ayan, dinaan ko naman dito sa Gongcha ang mga kids dahil para naman may reward sila at nag-antay sila. So eto, tuwang-tuwa ang mga bata kasi first time lang nila matikman ang Gongcha dito sa Pilipinas. So ayan, titikman na daw nila kung talagang masarap at alin daw ang mas masarap sa Japan na Gongcha o dito sa Pilipinas. Meron din kasi nito dun sa amin, dun sa Japan.
Maamoy na rin ako. Ano? Baboy na dito. Pero buti naman, dinala ni, may bili naman tayo ng ano.
Kinagabihan nga nito, dumalaw si tatay at nanay, pati na rin yung bunso kong kapatid at yung baby niya na si Baby Aki. Ay, nagpicturan kami bago sila umuwi para mayroon kaming remembrance sa kanila. So ayan, dumalaw lang sila sa amin at kinamusta yung mga bata. So ayan, hinatid na rin namin sila sa baba.
Bye-bye! Bye-bye!
Ewan ko ba, halos 1 month na kaming nakatira dito pero ngayon lang nagpakita itong moon sa akin. Ito talagang pagbukas ko ng pintuan, eh bungad na bungad talaga yung buwan na makita mo talaga.
Ayan, umuwi na sila mama.
Kinabukasan nito, sumakay kami ng tricycle, papunta kami ng Metrobank. Kasi sa tagal ko nang hindi nakakauwi ng La Union, hindi ko alam kung pwede ko pa bang gamitin yung aking account dito sa Metrobank. Ipa-activate ko lang sana. Kaya eto, nandito kami ngayon at sana eh ma-open ko pa. So eto yung aking number. So after nito, nagugutom daw ang mga kids. Tapos na, bali tatawagan na lang daw ako kung kailan pwedeng ma-activate yung aking account.
Let's go na tayo.
Ayan, nandito tayo at saan tayo kakain? Saan tayo kakain?
Parang sa ano, parang same dun sa Chinese kasi may ganyan eh.
Oo.
Mami, mami, parang same dun sa Japan, may ganyan rin.
Oo. O sige na, let's go.
Parang same dun sa Japan. Chinese rin dun sa Japan, parang same ng ganyan.
Let's go.
Ang iingay, ano, <laughs> sakit sa tenga. So eto nga, nag-order na po ako at siopaw at halo-halo lang yung o-orderin namin kasi nga bawal sa kanila ang juice, kahit Coke hindi din pwede. Kaya eto, imbes na mag-Coke sila or mag-juice, nag-order na lang ako ng halo-halo. Kasi tuwing lalabas kami ng bahay, nagdadala talaga sila ng mineral water para siguradong malinis at iinom sila ng tubig kahit na nasa labas kami. So eto, enjoy na enjoy nila yung kanilang siopaw kasi mahilig din silang kumain ng siopaw kaya yan yung ni-request nila. Lalo na si Mayor, gustong-gusto niya yung siopaw, asado yung in-order ko para sa kanila. After namin kumain dito sa Chowking, dumaan kami dito sa Machu Temple para ipasyal yung mga anak ko at ipakita ko din sa kanila yung dating pinapasyalan namin nung bata pa ako tuwing may occasion dito ng mga Chinese kasi Chinese yung lolo ko, lagi kaming may invitation tuwing may occasion sila dito.
Wow, ang ganda oh. Ngayon lang ulit ako nakapasyal dito. Ilang taon na.
At dito kami namamasyal at ang ganda-ganda nito kahit noon pa. Until now, sobrang na-amaze ako kasi ang ganda-ganda pa rin niya. Yun lang, sayang nalobat na yung cellphone ko kaya ito lang yung nakuhanan kong video. Pupunta ulit kami dito sa Chinese New Year. Abangan niyo po. Bye!